Sa isang tahimik na kaharian, may limang dragon na nagtutulungan upang panatilihing ligtas ang kanilang lugar. Sila'y magkakaibigan at laging handang tumulong sa isa't isa. Isang araw, narinig nila ang balita tungkol kay Zarok, ang masamang dragon na naglayong sakupin ang kanilang kaharian. Si Zarok ay lumipad pahilaga, lahat ng nadaanan niya ay nasira.
Kung hindi natin siya mapipigilan, mawawala ang lahat ng ating pinaghirapan.
Wika ni Ayla.
Kailangan tayong magkaisa.
Dapat tayo magplano, mungkahi ni Liwayway. Gagamitin ko ang aking hangin upang pahinaan ang kanyang mga pagsalakay.
Makikipag-usap ako sa mga hayop para makuha ang kanilang tulong. Marami silang kaalaman tungkol sa mga daan at taguan.
Narito ako upang protektahan kayo.
Sinabi ni Bartolomeo.
Ang aking kalasag ay handang harapin si Zarok.
Makakapagbilis tayo sa ating mga hakbang, sabi ni Alon. Sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, mas mabilis tayong magpapagplano.
Nagdesisyon ang limang dragon na magtipon-tipon at gumawa ng isang estratehiya. Nagpatuloy ang kanilang pagsasanay at paghahanda. Sa araw ng laban, nang bumaba si Zarok mula sa kanyang madilim na pugad, handa na sila.
Walang makakapigil sa akin. Ang kaharian ay magiging akin. Ha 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 ha!
Hindi ka makakapagtagumpay dito. Ang aming magkakaibigan ay mas malakas kaysa sa inyong kasamahan.
Habang naglabanan sila, ginamit ni Liwayway ang hangin upang itulak si Zarok palayo.
Si Rosa naman ay nagpadala ng mga hayop at mga halaman upang magbigay ng tulong sa mga dragon.
Si Bartolomeo ay tumayo sa harapan
upang protektahan ang kanyang mga kaibigan. Habang si Ayla ay pinabilis ang kanilang mga galaw, pinadali ang bawat atake, si Alon naman ay biglang nangagat. Isang sama-sama, iisa ang aming puso. Hindi maaari! Ako ay dapat magtagumpay! Sa higit ng ilang buwan na to, ako lang ang dapat namuno. Kayo ay lumuhod sa akin. Subalit ako ay iyong napatumba. Ako ay lalaban. Ikaw ay nasa mali. Kami ginagawa lamang ang dapat. Paalam, Zarok.
Oo, tama ka, Alon. Tara na mga kaibigan, talunin na natin ang matagal na nating kaaway.
Teka lang! Si Rosa, nasaan siya? Naway nawala siya sa aking paningin.
Hoy! Tulungan niyo ako at huwag nga kayo magdaldalan pa.
Ayun! Si Rosa, oh!
Laban! Aking mga kaibigan!
Sa huli, natalo si Zarok at umalis ng nag-iisa, nagdadalamhati sa kanyang pagkatalo. Ang mga dragon ay nagdiwang sa tagumpay nila. Salamat sa bawat isa sa atin. Pinatunayan natin ang pagkakaibigan at pagkakaisa ang tunay na lakas. Mula noon, ang limang dragon ay naging simbolo ng pag-asa at katatagan sa kaharian, patuloy na nagprotekta sa kanilang tahanan. Itong story ay natapos muli. Salamat.